Ayun nga, Pinky, no, kasabay nung nalalapit na paglisan ni dating Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo dito sa Veterans Memorial Medical Center ay dumaragsa na rin yung kanyang mga bisita, partikular na yung kanyang mga taga-suporta. Ang isa dito ay ang Pangulo ng Pasang Masda na si Obet Martin. At ayon sa kanya ay malungkot daw ang dating Pangulo sapagkat nadedelay yung paglalabas ng desisyon mula sa kataas-taasang hukuman. Ang tanong daw ng dating Pangulo ay bakit ito nadedelay sapagkat meron na ring desisyon. Ngayon, ayon din sa kanya ay si dating Pangulo ay dederetso doon sa St. Luke's upang magpa-check up sa kanyang karamdaman. Upang bigyan tayo ng mas maraming detalye ukol sa kanyang pakikipag-usap kay dating Pangulong Arroyo ay makasama natin si ang Pangulo ng Pasang Masda na si Obet Martin. Ka-Obet, magandang hapon po.
Magandang hapon, Christian, at sa mga nanonood po, isang magandang hapon po sa inyo lahat.
Ayun po, una po sa lahat, ano po ba yung mga nabanggit ni dating Pangulong Arroyo sa inyo?
Well, ang amin po na pag-usapan ay nakita ko na malungkot ang dating Pangulo at siguro gawa nga ho nung kanyang karamdaman yan, natanong ko rin, pero inire-rest lang ho niya yung kanyang pagkakatanggal ng brace, pero ikakabit din. At ang una niyang prioridad kapag say lumabas na o makuha na release order, patungo siya ng ospital para magpa-check up. Nakita ko rin talaga na physically medyo mahina pa ang Pangulo. Dangan niya lamang siguro sumasaya at makikita mo ngumingiti. Gawa nga nung yung desisyon eh pumabor sa kanya at sa loob ng 4 na taong pagkakabilanggo, eh napatunayan din ng kataas-taasang hukuman na walang pagkakasala ang Pangulong GMA, ang dating Pangulo.
Sino ho ba yung mga kasama niya sa loob at ano yung mga ginagawa nila?
Yung mga nandun sa loob ay mga siguro mga dati niyang kaibigan. Andun din si Vice Mayor Isko Moreno, dating Usec Lacuna at former Mayor ng Valenzuela si Bobit Carlos at iba mga kaibigan niya na siyempre, kagaya ko, nagkausap kami, medyo inaaliw din natin dun sa malungkot na sitwasyon niya ngayon. Ako man sa sarili ko, sino mang tao na talagang meron ng order of release, may order na na walang pagkakasala, siyempre ang inaasahan niyan, eh yung makauwi na siya sa kanyang sariling bahay, mayakap niya at makadao para ng kanyang mga pamilya. Ganon din po siguro ang damdamin ng Pangulo na una, sabi nga niya, gusto kong magpa-check up dahil talagang dinaramdam pa rin niya yung kanyang karamdaman.
Ayun o, Ka Obet, maraming maraming salamat po. Siya po si Obet Martin, ang Pangulo ng Pasang Masda. Ngayon, Pinky, no, yung seguridad dito ay pinaigting palalo. Kaninang umaga nga ay nakita natin yung mga puwersa mula sa Quezon City Police District na siyang nagsipasok at pumosisyon sa loob noong ospital. Sila ay armado ng M16 at meron din silang Kevlar helmet. At ayun nga, yung mga kagawad ng media ay nakabantay pa rin dito at patuloy pa rin natin inaantay yung ruling mula sa Korte Suprema na makarating dito. Pinky.
Maraming salamat sa iyo, Rex Remitio.